At ngayon mga kahash ay kasama ko po ang mga estudyante po ng Holy Angel University Criminology Department. Oh, pagkakataon nyo na to, ano masasabi nyo sa mga ka-schoolmate nyo dyan? Shoutout naman dyan.
Shoutout sa mga taga Holy Angel dyan, sa mga, lalo na sa mga criminologists.
Yun. Ngayon mga kahash, isa, papasok po kami sa loob kasi po nagkakandak po dito ng seminar patungo po sa ikabubuti po ng ating mga estudyante at hindi po sila mapaanib sa masamang ano po ng kawatan, sabi nga po. Kaya kayo mga <laughs> Criminology Department, aasahan po namin ang matindi niyong pagkikipagpartisipasyon na huwag kayong sasali sa mga masasamang gawi ng gobyerno. Huwag kayong lilihis ha, lalo na kayo ay estudyante ngayon. Dapat kayo ang pamarisan, lalo na kayo ay magiging future lingkod ng bayan.
Yan.
Mga kahasya, isa din pong topic dito sa pag-uusapan dito sa Holy Angel University, kasama po ang ating mga miyembro ng kapulisan, ay ang pagbibigay po ng knowledge, lalong-lalo na po sa illegal drugs, upang pong makaiwas po sila sa paggamit nito at makaiwas po sa mga masasamang tao na pwedeng maimpluwensyahan sila.
Habang nagpa-party-party, hindi naman masama ang mag-party-party. Pero dapat alam ninyo kung sino yung mga sinasamahan ninyo, sabi ko nga kanina. And then beware dun sa mga nilalagay sa mga inumin natin. At saka, drink moderately.
Ito po si Police Captain Pascasio, nagbibigay po siya ng kaalaman para po sa mga estudyante dito upang mapalawak pa po ang kanilang nalalaman, makaiwas po sila.
So, di ko naman ini-encourage o actually dinidiscourage ko yung mga estudyante na uminom ng alcohol. Bakit? Isang form
Mga kahasya, lumabas po kami saglit sa pinagseseminar kasi medyo maingay po at hindi po tayo makapag-interview po ng maayos. Ngayon mga kahash is kasama ko po si PSSG Guwalon ng Angeles Police Station. Ma'am, baka may gusto kang sabihin sa mga kahash natin na estudyante po ng Holy Angel University.
Hello, mga kahash. So, everyday nagka-conduct kami dito ng IEC materials distribution para ma-aware sila sa mga pwede nilang kontakin, anti-criminality tips, at saka from time to time nagka-conduct kami ng lectures sa anti-illegal drugs para hindi sila malihis ng landas at saka i-remind sila na sa mga hindi dapat nila gawin at saka hindi sana sila ma-involve sa illegal drugs. Yun lang.
Mga kahasya, may nahuli po tayong mga criminology student ng Holy Angel University. Pakilala naman kayo dyan.
Hi! Ako po si Micaela L. Bautista, student ng Holy Angel University.
Ako po si Kyla Clarice Dizon, second year ng Holy Angel University.
Yun. Mga kahasya, tatanungin po natin ng ating mga kahash dito sa Holy Angel University kung nalilihis na ba kayo ng landas.
Hindi po.
Yun.
Nagpapasalamat din po kami sa inyo dahil po nagkakaroon po tayo ng seminar. Kagaya po ngayon, meron po tayong seminar na nagaganap dito sa Holy Angel University sa SJH Building.
Yun. Eh, kami naman, eh, syempre, i-impart namin ang mga knowledge namin upang hindi nga kayo mapariwala, hindi kayo malihis ng landas, at hindi kayo mag-isip ng anuman na pwedeng ikakasama nyo. Kaming mga PNP o kaming mga miyembro ng kapulisan ay partner nyo sa pagsugpo at kaming mga PNP partner ng pamayanan. Ano masasabi nyo pa sa mga kasamahan nyo na nandyan akong napapaisip man ng masama, eh, wag na wag nila dapat gagawin.
Huwag kayong gagamit ng illegal drugs kasi mapapasama yung buhay.
And huwag niyo pong aabusuin yung paggamit ng drugs kasi wala namang mabuting maidudulot ito sa atin.
Wag nang subukan, di ba? Sabi nga dun sa commercial, wag nang subukan dahil mapapasama lang. Thank you po, ma'am. Thank you po. Ingat po kayo lagi, ma'am. Opo. Ano? Lilihis ba kayo ng landas?
Ay, hindi po, sir.
Ay, hindi, sir.
Hindi po, sir.
Hindi po namin pwedeng gawin yun, sir. Lalo na po, sir, criminology student po kami. Pangarap po namin na makapaglingkod sa bayan, sir. Pangarap po namin na maging gaya niyo, sir.
Yun. Ah, ikaw, hindi hindi ka ba lilihis ng landas?
Hindi, hindi po, sir. Kasi po, gusto po maging katulad niyo po, sir, na maglingkod po sa bayan, sir.
Ikaw, ba't mo nasabing hindi ka lilihis ng landas?
Kasi sir, gusto pong maprotektahan yung mga sa bansa po natin, sir, and maging isang katulad niyo po, sir.
Ayun. Oo. Mga kahash, payo ko lang sa inyo, wag na wag na wag kayong gagamit ng mga illegal na gamot tulad ng droga na nakikita nyo po sa mga iba nating kababayan. Wag na wag kayong lilihis ng landas, wag na wag nyong susubukan dahil mapapasama kayo. Kaming mga miyembro ng kapulisan ay handa kayong tulungan kung may mga katanungan man kayo. Wala na ba kayong gustong sabihin dyan?
Sa mga aspiring criminology student po dyan, tuloy-tuloy lang po hanggang sa makamit natin ang pangarap natin.
Yun.
And wag na wag po kayong gagamit ng ipinagbabawal na droga. And protektahan po natin yung buhay po natin.
Oh. Sabay-sabay tayo. Bida!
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 Bida! Bida!
Bida!
Bida!
Buhay ay ingatan, droga ay ayawan.
Yun, thank you.
Okay, bye-bye po.
Kasama ko po ngayon ang mga estudyante ng Forensic Science at mga kahash, muli tatanungin po natin sila, lilihis ba kayo ng landas?
Ikaw,
Hindi po, sir.
Oh, ikaw, sige, unahin na kita. Lilihis ka ba ng landas?
Hindi po, sir. Masama po yun.
Ikaw?
Hindi po, sir. Wala po pong mangyari. Kaya thank you nga din po sa inyo. Nagbibigay po kayo ng tips and advice. Ikaw naman.
Hindi po ako lilihis ng landas, sir. Masama po yan. Wala pong magandang maidudulot sa atin yan, sir. At yun, sir. Maraming salamat rin nga, sir. Dahil nandito kayo, libre lang po yung binibigay niyo na pagtuturo sa amin.
Siyempre, bilang alagad ng gobyerno, eh, kailangan namin kayong tulungan, kailangan namin kayong ituwid para hindi kayo malihis nga ng landas at makasama nyo po kami sa mga ganitong programa. Kasama nyo po ang PNP sa mga ganitong programa. Kaya sama-sama tayo na sabihin ng bida.
Bida ka.
Oo, bida, buhay ay ingatan, droga'y ayawan.
Buhay ay ingatan, droga ay ayawan.
Ingatan, droga ay ayaw.
Oh, kaya wag na wag kayong lilihis ng landas, ha? Wag na wag nyo nang susubukan dahil masama yon.
O siya, o siya, o siya.
O siya, o siya, o siya.
Yun, thank you, boss.
Sige po.
Hasha, kasama po natin ang mga magagandang estudyante ng Holy Angel University. Ma'am, ano po pangalan nyo, ma'am?
I'm Francesca C. Bondoc.
Anong course, ma'am?
BSIT Cybersecurity plus PSM po.
Yun, ang ganda ng course. Ikaw, ma'am?
I'm Sofia Joy D. Yunan po. Tapos yung course ko po is BS Computer Science.
Ma'am, tatanungin ko kayo, ma'am, no? Ma'am, lilihis ba kayo ng landas?
Hindi po.
Ma'am, ba't nyo nasabing hindi kayo lilihis ng landas?
Kasi para sa akin, wala ka naman rason para maglihis ng landas, lalo na yung course ko is cybersecurity. So, sa cybersecurity kasi, marami kaming nalalaman about, siguro sa term na hacking, ganyan. It shouldn't be negative talaga.
Yun, ma'am.
Tsaka the more we know, the more knowledge na meron kami, meron kaming power. And yung power na yun comes with great responsibility nga naman. So, yun nga, parang mas gusto namin na magkaroon ng good contribution kesa yung bad. Ayan. Tsaka yun, and if ever man na may maghihikayat sa akin, mas parang ibabalik ko na sila naman hikayatin ko na <laughs> gawa ng, oo, maganda, ganon.
Mag-start.
Yes, ma'am. Lumihis ng landas para naman sa ikakabuti, di ba, ma'am? Yun, ma'am, salamat po, ma'am. Ikaw, ma'am, hindi ka ba lilihis ng landas, ma'am?
Hindi na po. Dito na po ako sa course. <laughs>
Dito na po sa tamang landas, di ba, ma'am?
Ako.
Kasi, ma'am, wala naman tayong makukuha, ma'am, kung lilihis tayo ng landas. Lalong-lalo na, ma'am, ang paggamit ng droga, di ba, ma'am? Kaya ngayon, ma'am, nagkakandak po ng seminar dito, ma'am, about sa mga ganyang usapin, ma'am, sa droga, sa terorismo. Kaya po kami andito, ma'am, ang PNP, ma'am, upang magbigay man ng advice at mapalawak man po ang inyong nalalaman, ma'am.
Thank you po sa suporta niyo sa amin and sa pagbigay po ng knowledge. And yun nga, alam namin na maasahan po namin kayo palagi. And yun.
Yun, ma'am. Kasi, ma'am, kami pong mga PNP ay partner ng pamayanan.
Buhay ay ingatan, droga ay ayawan. O siya, o siya, o siya. <laughs>
Yun, ma'am. Thank you, ma'am. Anong pangalan at course ni na, ma'am?
Ako po si Jasmer, from School of Business and Accountancy po.
Kayo po, ma'am.
Ako naman po si Paula from School of Business and Accountancy din po.
Ngayon, mga kahash, eh, tatanungin natin sila, mga kahash, ang ating mahiwagang tanong sa araw na to. Oh, mga ma'am na magaganda, lilihis po ba kayo ng landas?
Po, sir, malayo po. Tsaka masama po yun. Tsaka thank you din po sa inyo kasi po tinutulungan niyo po kami para hindi po kami mapunta sa ganong landas at binibigyan niyo po kaming mga advice, ganun po, para hindi rin po kami mapariwara. Ayun.
Ay, walang anuman, ma'am, kasi ma'am, nandito naman po kaming mga miyembro ng kapulisan, ma'am. Handa po kayong tulungan, ma'am, dahil kami po ay partner ng pamayanan. Magka-partner tayo dito sa ganitong layunin, ma'am. Ikaw, ma'am, hindi ka lilihis ng landas.
Ay, hindi, hindi po, syempre.
Sigurado ka, ma'am, hindi ka lilihis ng landas, ma'am.
Ay, sure, sure na sure na po. Hindi na po talaga lilihis.
Oh, ang magandang gawin, ma'am, di ba, yung mga lumihis ng landas, hikayatin natin sila, ma'am, para naman sila yung lumihis ng landas sa tamang landas, di ba, ma'am?
Opo.
Opo, ma'am. Thank you po, ma'am.
Thank you po.
Okay, thank you po. Ma'am, pasabi na lang, ma'am. Osya, osya, osya.
O siya, o siya, o siya.
Yun, thank you po, ma'am. Mga kahasya, kasama ko po ngayon ang Company Commander ng 302nd Maneuver Company ng RMFB3, si Police Major Kasupanan. Sir, ano pong masasabi niyo po, sir, sa mga estudyante at mga staff po ng Holy Angel University?
Good morning sa lahat ng tagasunod ng RMFB Facebook. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat kami sa mga nanunungkulan, mga teachers, staff, faculty ng Holy Angel University na pinayagan tayo na mag-conduct ng symposium dito sa kanila ng College of Criminology.
Mga kahasya, kasama ko po ngayon si Sir, ang napakatikas, napakagwapo, napakabait. Miyembro po siya ng Philippine Army na kasama po natin ngayon na Sir, magpakilala naman po kayo sa mga kahash natin dyan.
Good morning sa ating lahat. Ako nga pala si Second Lieutenant Alvin A. Antolin, the platoon leader of 2nd Platoon, 2nd CMO Company, CMO Regiment.
Yun, sir, bago ko po kayo tanungin, sir, unang-una, sir, nagpapasalamat po ang mga miyembro ng kapulisan, sir, lalong-lalo na ang RMFB3, sir, sa pakikipag-participate, sir, at nakasama po namin kayo, sir, sa mga ganitong programa, sir, upang mabigyan po ng mga knowledge, ang dagdag knowledge po ang ating mga estudyante po dito sa Holy Angel University, sir. Ito po ang tanong ko, sir, baka may gusto pa po kayong idagdag dyan, sir, sa mga kahash natin na nanonood dyan, sir, na
Salamat din pala sa aming counterpart, the PNP, sa ganitong activities is nagkaka-join tayo para mas ipaliwanag pa natin ng malalim sa mga estudyante ang CTG recruitment, lalong-lalo na sa kabataan or sa estudyante.
Yes, sir.
So, isang pinakamagandang programa itong ganito para malaman at least maging aware sila kung paano yung stages ng recruitment sa school or university or sa senior high school.
Yes, sir.
So, Isa pa sa pagka-conduct ng ganitong info drive is nagre-request tayo ng mga dating former rebel or mga victims ng Oo, na sila yung magpapatotoo na merong recruitment sa hanay ng kabataan, lalong-lalo na sa estudyante.
Na nabago, sir. Okay, sir. Sir, yun sir, nagpapasalamat po muli kami, sir, na nagbigay po kayo ng advice, sir, lalong-lalo nga sir sa mga kabataan ngayon, sir, na nalilihis talaga ng landas, sir. Salamat sa Philippine Army na nagbigay ng oras para po mapalawak po ang kaalaman nila sa mga ganitong programa, lalong-lalo nga sir yung mga kabataan na napapawala, sir. Salamat po sa inyo, sir.
Thank you din.
Thank you, sir. Sir, okay lang ba sir sabihin nyo sir yung tagline, sir? Osya, Osya, Osya.
Osya, Osya, Osya.
Yun, thank you, sir. Kahasya, kasama ko po ngayon si Ma'am Maganda. Ma'am, ano po ang may advice nyo po, ma'am, sa mga kabataan po natin, sa mga estudyante po natin na about po sa social media, ma'am? Yung mga nakikinig po, paano po sila bigyan nyo po sila ng advice or any tips para po mailihis na po yung kanilang ginagawa at paniniwala po nila? Kasi ma'am, dyan po nag-uumpisa po, di ba ma'am, sa social media po.
About sa social media, we have entitled on our own opinions. So, alamin natin yung both side of the stories. Huwag lang tayo maging bias sa isang istorya. Kung merong particular subject or particular issues na itinatackle na pinagdedebatehan during sa mga social media, ang daming comment-comments dyan.
Opo, ma'am.
Tingnan din natin yung other sides of the stories. Like yung mga particular na mga story about the politics, about our governments, about the certain issues. So, kung tayo bilang matalinong nakikinig, matalinong mamamayan, di ba? Kailangan, wag lang tayo iisa lang yung focus natin.
Yes, ma'am.
Mag-focus tayo sa isang side. Ah, bakit nagawa ng ganito? Bakit may ganitong klaseng issue? Alamin natin, mag-research tayo. Kasi ngayon naman, no, kahit high school, meron na tayong research study. So, i-apply natin yung ating research, yung ating talino, yung ating nalalaman na bakit may particular na ganitong kwento.
Yes, ma'am.
Kung meron man or majority of the mga may sinasabi sa mga particular issues, lalo na about against of our government, so, kailangan i-apply pa rin natin yung pagka-Pilipino natin.
Yes, ma'am.
Magkaroon na tayo na sabihin natin, salita tayo ng against or what na. Ang isipin lang natin, tayo Pilipino. Kung tayo nagsasalita against of our government, sino ang sinisira natin kundi ang sarili natin? Kasi tayo bilang isang Pilipino, kailangan tayo magtulungan upang iangat natin yung Pilipinas. Iangat natin yung kapwa natin Pilipino, iangat natin, igalang natin yung namumuno sa atin. Kasi itinalaga ng Panginoon yung namumuno sa atin eh. Kung may mga questions tayo, ipag-pray natin.
Tama po, ma'am.
I-apply natin yung core values, yung national core values, yung totoong Makabayan, makatao, makakalikasan, at makadiyos. Maniwala lang tayo sa Panginoon at doon, through the Holy Spirit, through the faith of our God, makakaroon tayo ng tamang wisdom. Wisdom is coming from the God, knowledge is coming from the mortal. Galing from sa immortal, sa mga tao. So wisdom yung gagamitin natin. Seek, pray, kung ano yung dapat natin sabihin, dapat natin maramdaman. Kung may nararamdaman tayo ng rebellion sa ating puso kasi ganito yung nangyayari sa ating lipunan, mag-pray lang tayo kasi bibigyan tayo ng Holy Spirit para alamin natin kung ano yung tama at mali.
Yun, ma'am. Kasi ma'am, dyan po nag-uumpisa, ma'am, di ba? Sa social media. Tas through social media, eh, naku-curious po ang mga kabataan ng ating mga estudyante, ma'am. Kaya salamat po, ma'am, sa advice at tips na ibinigay niyo po, ma'am. Salamat po, ma'am, bilang miyembro po ng kapulisan. Ako po'y nagpapasalamat, ma'am, sa pagbibigay oras po sa mga estudyante po natin dito sa Holy Angel University, ma'am. Malaking tulong po yun, ma'am.
Maraming salamat din, no? At ako'y natutuwa at naimbitahan ako dito at na-meet kasi malapit sa puso ko ang mga kabataan, ang mga estudyante. At sana kung may mga sa social media issues, maging bukas ang ating puso at isipan na alamin ang both side. Walang tayo maging bias sa iisa. Kung ano yung pinaniniwalaan ng majority o pinaniniwalaan mo sa puso mo, alamin natin kung tama ba to o hindi. O kung nakakatulong ba to o nakakasira sa ating bansa.
Yun, ma'am. Thank you po, ma'am. Ma'am, isang ano na lang dyan, ma'am.
Salamat.
Osya, osya, osya.
O siya, o siya, o siya.
Yun, thank you po, ma'am.
Thank you.
Sa ginawang seminar po sa araw na to, sir, marami po ba kayong natutunan, sir?
Yes po, marami. Very informative and helpful po na not only for criminology students but for all the students po ng Holy Angel University po.
Sir, may matinding katanungan lang ako sa iyo, sir. Sir, lilihis ka ba ng landas?
For me, never po kasi kumbaga nasa tamang landas na po tayo eh. Kumbaga, bilang estudyante, gampanan lang natin yung obligasyon natin na mag-aral na mabuti and sundan yung kung ano yung gusto natin sa buhay na doon lang tayo sa tama dapat.
Oo, kasi di ba, totoo nga naman, nasa tamang landas na tayo. Ba't pa ba tayo lilihis?
Yeah.
Kaya ikaw, sir, ihintayin kita na balang araw eh maging kasama na kita sa serbisyo.
Opo. <laughs> Opo.
At sir, wag na wag lang pong susuko, sir, dahil tayo, sir, lana, nagumpisa din po kami sa ganyan na estudyante, sir, pero nangarap, nagtiyaga.
Yes, sir.
Ngayon, sir, nakuha na po namin ang ating pangarap. Kaya, sir, aasahan kitang maging kasama namin sa miyembro ng kapulisan, sir.
Opo. Thank you po. <laughs>
Sir, ingat-ingat lagi, sir. Shoutout mo na yung gusto mong i-shoutout dyan, sir.
Shoutout lang po sa mga kababayan ko dyan sa barkada ko, Barangay Pio, Porac, and CM21.
Yun, sir.
Long live, sir.
Basta walang lilihis, sir, ha?
Yes, sir.
Yun, sir. Thank you, sir.
<laughs> Thank you po.
Mga kahasya, natapos na po ang ginawang seminar po dito sa Holy Angel University at kasama ko po ngayon ang mga criminology student dito po sa school na ito. Mga criminology, wag na wag kayong lilihis. Dapat makita ko kayong naka-uniforme na din katulad namin, ha? Oh, sir. Tiwala lang at laging manalangin. Basta wag na wag kayong lilihis at sasama sa mga kawani na kalaban ng gobyerno.
Mga kahasya, syempre bago ko tapusin ang vlog na ito, muli ako po'y nagpapasalamat kay Police Captain Pascasio kasi naging matagumpay po ang ginawang seminar dito sa Holy Angel University. Sir, syempre bago tayo matapos, sir, ano po ba ang masasabi nyo, sir, sa mga estudyante po dito sa Holy Angel University, sir, at nakapag-impart tayo ng mga tips and advice sa kanila, sir?
Unang-una, napaka-importante ng mga ganitong klaseng event, symposium, at pagbibigay ng impormasyon para sa ating mga estudyante kasi unang-una, dito nagsisimula yung pagre-recruit ng mga kaliwang grupo sa university, sa mga different colleges, at dito sila nagkumukuha ng lakas upang ipagpatuloy yung masasamang gawain ng mga makakaliwang grupo.
Yes, sir. Yes, sir.
So ayan, nandito kami, ang Project Kalinga para magkaroon ng intervention o magkaroon ng information dissemination tungkol sa panlilinlang ng ating makakaliwang grupo.
Opo, sir. Kaya kanina nga, sir, yung mga estudyante, sir, pinag-i-interview ko, sir. Ang unang tanong ko sa kanila, sir, kung lilihis ba sila, sir. Para dun pa lang, sir, makita na natin, sir, kung yung mga nababalitaan o nakikita nila sa social media, sir, dun pa lang sa sagot nila, sir, alam na natin na hindi sila lilihis, sir. Yun nga, sir, ang sagot na nila, ay malabo po namin gawin yon kasi masama po yun, sir. At saka yung mga information drive na ginagawa natin, sir, sa pangunguna nyo nga po, sir, na dito po sa Region 3, sir, nakapagbahagi po tayo ng kaalaman sa kanila, sir, para po makaiwas, sir, yung mga illegal drugs at mga makakaliwang grupo na lumalaban po sa ating gobyerno, sir. Sir, muli, sir, salamat po sa inyo, sir.
Maraming salamat din sa pagbibigay ng vlog sa amin.
Opo, sir.
Thank you very much.
Iyon, sir. Siyempre, sir, nandito nga po ang PNP, sir, di ba, sir? Tayo po ang partner ng pamayanan, sir. Salamat pong muli sa Holy Angel University. Thank you po. Sir, isang ano naman siya, sir, pantapos. O siya, o siya, o siya.
O siya, o siya, o siya.
Iyon, thank you, sir.
Tulungan natin ang kabataan, huwag tayong mag-alinlangan, paunlarin natin ang ating.